Kapag ang puso'y natutong magmahal.
Inihahandog ng Enter the Dragon Saloon Productions. Kaisa ang Pambansang Unyon ng Kalalakihang Inaapi at Kapisanan ng Inaaping Kababaihang Entertainment. Ang maaksyon at makahabagdamdaming programa sa taon na ito sa pinagamatang Ang Pagkalikot sa Tsikot ni Neneng Kalimot. Sa panulat ni Joboy Gargallo at sa direksyon ni Angelo Rebong. Itinatampok sina Joboy as Ben Kalikot, Reynald as Junjun Kamot, Roselo as Mang Tong Hits, Angelo as Alalay ng Vida, Jay as Eagle Bird at iba pa, at si Julius as Baktong Balahura at yung mga natira. Espesyal ring itinatampok ang kaakit-akit at maalindog na binalot sa suman mula sa sementadong gubat ng New York Cubao na si Belonce Godiva as Maribeth Logins, ang babaeng walang pahinga. Listen, look, and listen and learn.
Bili na kayo mga suki, mga gamit pang bahay, mga bangko, panghalaman. Bili na kayo mga suki, mga gamit pang bahay, mga bangko, panghalaman.
Ah, Aling Berta, magkano ang isang order ng kanin?
15 ang isa.
Eh, kung tutong libre ba?
Oo.
Eh, magkano man ho ang bulalo?
60.
Eh, libre din ho ba ang sabaw?
Oo.
Ah, ganun ho ba? Ah, sige. Bigyan niyo ho ako ng isang tunong na kanin at sabaw ng bulalo.
Hayop kang animal kang damuho ka, binubwisit mo araw ko.
Oh, Aling Berta! I just came from one half the kanto. Abot ang pagputok ng butchi mo dun ah. What's the matter?
Eh kasi tong hinayupak mong pinsan, binubwisit ako.
Pambihira! Ano na naman kabalastugan ng ginawa mo?
Eh, bossing, umorder lang naman ako ng tutong at sabaw eh, libre eh.
Eh, umu-order lang naman po pala ho ng tutong at sabaw eh. Aling Berta naman.
Ay, psst, bossing, bossing, dumadating si Maribel.
Chill lang. Ang ganda-ganda ng araw, oh, tingnan nyo. Parang si Maribeth.
Good morning, Aling Berta. Hi, boys! Ready na po ba yung in-order ko? Yung pinakamasarap na hinihigop ng karamihan at naglalangis kapag tinikman. Yung in-order kong bulalo.
Oo, ready na. Ito oh.
Maraming salamat, Aling Berta. Bye, boys!
Hay nako. O kayong dalawa dyan, kakain pa ba kayo? Hay nako, dumadating na naman ang mga asungot.
Ay oo, Aling Berta. Kakain kami ng pinakamasarap na pagkain sa buong mundo. Yan. Bigyan mo nga rin ako ng tutong at sabaw. Ha? <laughs> Ganda talaga ni Maribeth.
Oh my God! Tinititigan mo na naman ang baby girl ko. Baka gusto mong balagbagin kita dito sa pulang gate na may don't block the driveway.
Oo nga, baka gusto na makatingin kay Boss Junjun.
Aba, itong si Boss Ben. Babalagbagin mo? Baka makatikim ka ng sarsuela de Camao na sindisto ng tibong na kamiyo.
Aba, loko to ah.
Oo. Tigilan nyo na yan. Hindi lang kasi kayo naimbitahan sa birthdayan ni Ryan Semplang eh. Kaya yan ganyan. Tara, kumain na tayo. O ikaw, Junjun, ikain mo na lang yan. At ikaw din, Eagle Bird, ha? Gutom lang yan.
Aling Berta, order na rin ako ng tutong at sabaw. Huwag mong kalimutan yung kalamansi, ha?
Same here.
Mga buwisit!
Listen, look, and listen and learn.
Oh, itira mo na yan.
Hoy, ako yung naglalaro eh. Ito yung titira ko, huwag ka magulo.
Di yan! Hindi yan! Itong kabila. Ito itira mo.
Sige, titira ko na.
Oh, dali. Olats ka na naman kay Mang Tongits. O sabi ko sa'yo eh, wag mong ititira yun eh. Si Mang Tongits lang sa kalam. Ano ba sikreto mo, Mang Tongits?
Alam nyo, kapag ka ganyan eh dapat eh, ganun.
Ay, okay talaga yung pagkain kila Aling Berta, no? Masarap at libre pa.
Oo nga eh. Bukod sa masarap at libre na, nakita ko pa ang pinakamagandang dilag sa balat ng barangay Tamang Bato na anak ni Chairman Logan na si Maribeth. Si Maribeth talaga ang magiging ina ng isang dosena kong makukulit at malulusog na mga supling. Si Maribeth na talaga ang pinapangarap ng mga tiyuhin ko para sa akin.
<laughs> Nako, nako, nako. Naririnig ko. You are daydreaming sa aking cutie patuti baby girl. Hindi mo ba alam na nag-holding hands na kami niyan nung first communion, nung grade 6? Niregaluhan pa nga niya ako ng something special nung Christmas party, nung nag-monito-monita kami.
Ha? Anong regalo? Picture frame? May happy family sa taas?
<laughs> Holding hands at exchange gift nung elementary days pa. Ito, tignan mo. Post ni Maribeth, 5 minutes ago sa Pet Lock Book. Just so Ben Kalikot at the karinderya. It's so waffle talaga. Heart, heart, heart. O ano?
<laughs> Panis!
Aba, aba, loko to ah. Boss Jun, pigilan mo ako. Pag nagdilim ang paningin ko, dadalhin ko yan sa liwanag.
Damn! Lugi ako doon ah. Wala akong face lock book. Tweet-tweet lang. Ibabash kita mamaya so hard.
Oy, oy, oy! Tigilan nyo na yung away nyo at mahalang tinapay. Anyways, dala ko dito yung tsikot ng anak ni Chairman Loggins. Galing sa kabilang talyer. Hindi ko alam kung ano yung problem. Kaya kung sino man sa inyo ang makakapag-fix niyan, ipopromote ko sa manager. Kaya dapat anuin niyo yan ganun para maging ganun. Know what I'm saying?
Ah.
Listen, look, and listen and learn.
Boss Ben, kailangan mo palang igalingan, sabi ni Mang Tong Hit, at ipopromote daw ang makapag-ayos ng chikot ni Neneng Kalikot. Este ni Maribeth. Imagine mo yun, bossing, kung magiging manager ka na makakatikim na ako ng tapsilog. Goodbye, sabaw at tutong.
Huwag kang mag-alala. Pinaglihi ako ng aking ina sa pagbutingting at pagkakalikot. Kayang-kaya kong makita ang problema ng chikot na to.
<laughs> Manager ba? Kung maunahan niyo akong ayusin yung chikot ni Maribeth. Don't you know my 4 years course ako ng mechanical engineering? Plus, may NC2 certificate pa ako ng TESDA. Meron pa akong certificate ng aming punong barangay Puting Tupa.
Ha? Yan ang Boss Jun ko. Mechanical engineering na may NC2 certificate pa. Boss, boss, Totoo ba yan?
Huwag kang sumabat. Ay, sabay ka na lang.
Oh, mga batotoy, eto na ang tsikot ni Neneng Kalikot. Kayo nang bahala dyan. Basta, tandaan niyo yung pinag-usapan natin ha. Kaya dapat eh, ganun. You feel me?
Opo.
O sige, tara, simulan na natin. Tignan natin dito banda sa, ito, starter.
Wait, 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 wait. Who gave you the rights to test the chikot first? Alam naman natin na ako ang dalubhasa dito, kaya chupe.
Ko Junjun, tigil-tigilan mo ako sa pag-i-English mo ah. Nasa talyer tayo, wala sa call center. Fix your life, my man.
Aba, pumapalag ka na. Who's your daddy? Don't waste your time. The managerial position and Maribeth will be mine. <laughs>
Alam mo, Junjun, kapag ako hindi kita natansya, dadangkalin kita. Itong kamao ko, bigla na lang dadampi dyan sa pisngi mo ng 138 kilometers per hour. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Wow, you're yapping too much, fool. Akala mo kung sino ang banyagang mangas. Supot ka naman. Alam mo ba ang huling tao nagbanta sa akin? 6 na buwan at 3 linggo na sa ospital hanggang ngayon. ICU pa.
<laughs> Bakit, bossing? Nilumpo mo ba?
Hindi. Kasi nursing yung intern. Tama na, Dada. Dadamputin ko na tong yabe de tubo sa ibabaw ng drum na kulay blue at ihampas ko sa ito, Ben.
Siyempre, hindi ako tatama ng yabe de tubo mo. Kasi iilag ako pakanan at kukunin ko ang martilyo. Ihahampas ko sa balikat mo baluktot.
Ah! Sige, subukan mo ako hampasin. Hawak ko na ang yabe de tubo. Ito! Ihampas ko na sa'yo! Ah!
Ha! Hindi mo ako tinamaan. Ito ang martilyo ihahampas ko sa iyo sa anggulong 45 degrees at may tinitimbang na 2 kilo. At idadagdag pa dito ang velocity times acceleration.
Aray! Hindi mo ako tinamaan sa balikat. Tinamaan mo ako sa likili. Tumatagas at tumataktak ang dugo. May sumisirit pang nana. Aray! Aray ko po! Ito ang ganti ko para sa'yo!
Aray! Tinamaan ako! Diyos ko, ano to? Bakit may bukol ako sa kaliwang binti? Umiitim na at namamaga. Ouch! Arouch! Masakit!
Tignan mo tong dalawang to. Sobrang intense nilang mag-away. Para lang makuha ang promotion ni Mang Tong Its. Lalo na nung pag-ayos ng tsikot ni Maribeth.
Oo nga. Sobrang intense. Ayaw pa awat.
Aray!
Eagle Bird, 2,000 ako kay Boss Ben.
Aray!
Yung malapit sa katotohanan na pusta.
Sige, 20 para kay Boss Ben.
Sige, call!
Aray! Aray! Aray!
Tatapusin ko na tong tunggalian namin. Iangat ko ang yabi ni Tubo. At ihampas ko na sa ulo ni Ben.
Ito na ang pagkakataon na magamit ang aking sekretong teknik na napanood ko pa sa Voltes 5. Sasaluhin ko ang kanyang yabe de tubo gamit ang butterfly catch technique.
Humanda ka na, Ben! Etong sa'yo!
Butterfly catch technique! Ah!
Listen, look, and listen and learn.
Uy, ang galing nung ginawa ni Boss Ben. Butterfly catch technique. Mukhang panalo na ako sa pustahan natin, Eagle Bird.
Pambihira, matatalo pa 20 ko dito ah.
Ay nako, nag-aaway na naman ang dalawang to. Masilip ko nga yung makina nito. I-check ko nga dito. Matanggal ko nga to. Malipat nga to. Teka. Ah, sige, try ko na. Haha! Ayos!
Oh my God! You fixed my car! Ang galing mo naman! And you're so cute pa!
Uy, ang galing mo. Hindi talaga ako nagkamali ng pagpili ko sa'yo. Unang kita ko pa lang, kita ko na yung potential mo. Ikaw na ang aking bagong manager. Manager Batong Balahura.
Ha? Manager?
Sana'y naibigan nyo ang aming pagtatanghal at ang aming munting programa dito sa Enter the Dragon Salon Productions. Maraming salamat sa mga nakinig ng Ang Pagkalikot sa Tsikot ni Neneng Kalimot. Laging tatandaan, kapag Yan eh, dapat eh, ganun. Maliwanag. Babush!
Kung ang pagsuyo'y lilipas din, bagay kaya ang bato sa buhangin.